Grabe, this is my first time ever na dismaya talaga ako sa Miss Universe talaga guys. Kasi obvious na obvious talaga ang pagkaano ba guys, ang pagkaluto. No? Actually, hindi ako nagre-react, no? Talagang para mag-react, para i-support ko si Ahtisa Manalo. Kasi hindi, honestly, hindi ko siya idol, no? Parang isa, kasi kanya-kanya naman talaga tayong gusto. So, hindi ko siya masyadong bet. At hindi ako nag-support itong year sa Miss Universe voting. Boss, never naman ako nagre-react sa kanya. Ngayon lang ako mag-react. Doon talaga sa tinatawag na kitang-kita natin ang diferensya sa Q and A. Kasi si Ahtisa Manalo, nakikita ko improvement niya eh. Sa swimsuit niya, evening gown niya, doon sa national gown. So, ang guys, talaga stunning talaga siya guys. As in, makita mo yung improvement niya kumpara doon sa Miss Universe Philippines na parang, ang, ay, basta iba ang dating niya, ika, kumpara talaga dito. Dito sa Miss Universe. Grabe ang improvement niya talaga. Tapos sa Q and A din. Ito, this time, itong kinakabahan ko sa kanya sa Q and A. Kasi baka magpabebe siya ng sagot or alam, maluming ba, yung malum-, mahinhin ba. Maubutan siya ng time kasi ba ganun. For this time talagang tatatatatatatatat, gumaganon siya. Ang ganda ng mga sagot niya. Consistent din. At saka dire-diretso din siya magsagot. With confident talaga din. Ang ganda guys. Sabi ko talagang para masungkit na natin to Miss Universe ha. Though hindi ko siya idol ha. Pero para sa bansang Pilipinas, syempre, so, kahit ka ng Pilipinas, so support pa rin tayo. <laughs> Kahit alam natin nakakainis na yung kakagigil na yung bansa natin, pero wala tayong magawa. Pinoy tayo, support pa rin tayo, di ba? So yun yun. Nanood lang ako, parang na-curious ako, syempre, dapat masaya na ako, no? Kasi kahit na hindi mo siya to, talagang idol, pero masaya ka pa sa bansa natin na, ay, top, top, top five, oh my chance. Doon ako nag, ano, sa question and answer, tutok. Hmm. Ay, nako guys. Kumpara doon sa kay Mexico, wala, wala talaga eh. Hindi ko alam saan yung sense ng mga judges na to. Well, depende naman talaga sa judges yan. Depende sa mga judges, baka binayaran o talaga niluto. Kasi luto-luto, hindi ba tayo judge, eh, di ba? Wala tayong magagawa kasi pag niluto na talaga, luto na talaga yan. Kung sino talaga gusto nila manalo. Oh. Behind that, eh, pera-pera lang siguro ang labanan dyan. Hindi lang, di lang talaga natin alam. So, wala na talagang dignity ng Miss Universe na tinatawag dati na talagang beauty, brain, and body. Wala na eh, ganun. Kung sino na lang may pera, ganun na lang ang manalo. Parang ganun yun eh. Kasi, this time talaga makikita mo yung diferensya. Ang laki-laki ng diferensya. Ay, nako. O, di ba? Ngayon lang ako nag-react kasi nakita ko yung diferensya. Eh, pero anyway, congratulations pa rin talaga kay Ahtisa Manalo kasi nga, ginawa mo pa rin talaga ang best mo na hindi mo binigo lahat ng mga fans mo at buong bansa. Ay, buong, I mean, buong Pilipinas. Talagang hindi mo sila, hindi mo pa rin kami binigo. At ako, pinupuri kita dahil syempre, dahil sa ginawa mo talagang, nakikita ko talagang improvement mo. So ngayon lang ako nagsabi, ngayon lang ako salita. Pero hindi naman ako naging bashers niya talaga. Kasi ayaw ko rin Maka bansa pa rin natin eh. Si ibabash yung bansa pa rin natin yan kahit papaano, di ba? So yun lang ang ma- masasabi ko. Pero para sa amin, ikaw pa rin panalo kasi talagang obvious na obvious ang pag... Akala ko talaga ikaw na eh. Nung naiwan ng Thailand at saka Mexico, wala na talaga. <laughs> Kaya tanggap na. Tanggap ko na talaga na talagang luto na. <laughs> So ito guys, ang masasabi natin talagang cooking show. So hindi, ang mga tao naman kasi hindi naman magre-react kung hindi talaga nakikita natin eh. Ang laki ng diferensya talaga, promise. Pero yun lang. Para sa amin, panalo ka pa rin. At least, no, di ba, nabalik sa top five yung Miss Universe, pangatlo ka pa. Kaya congratulations para sa Pilipinas. <laughs> Kahit alam natin na dapat para sa atin yun. <laughs> Sige lang. At least, di ba, natupad mo pa rin ang pangarap mo na makatuntun sa Miss Universe. Ah, yan, yun lang ang ano mo, ma, ano mo sa sarili mo kahit papaano. Congrats. Uh, at, at saka ito pa si Mexico. Congrats sa'yo. <laughs>